Ginitgit mo kami, hindi mo nakikita yon?
Ano gigil? Ikaw, ikaw wala sa linya.
Pinatay mo kami ah! Ako wala sa linya dyan!
Sobrang tapang. Sobrang tapang.
Iiwas na nga ako niya sa iyo.
Akin na yung lisensya mo! Akin na lisensya mo! Nanginginig na ako sa'yo!
Nakakatawa yung mukha.
Akin na!
Hintayin na lang.
May nagpadala sa akin ng viral video tungkol sa isang road rage. Akin na yung lisensya mo! Ang sasagutin natin dito sa video na to. Tama ba yon? Hihingin ang iyong lisensya ng isang nakasibilyan? Whether police man yon, sundalo, N B I, kahit sino man yung damuhon na yon, na kukunin ang iyong lisensya dahil nakaaway mo siya sa kalsada. At tama ba yon na angasan mo ang kapwa mo motorista dahil lamang sa simpleng hindi pagkakaunawaan sa kalsada? Halika, panoorin natin ano yung naging kanta ito eh. Akin ang, akin ang lisensya mo!
Ako pa yung minamali niya. Siya yung gumigitna, wala siya sa lugar. Iniiwasan ko na nga eh.
Ayan po ay yung ah, Ford Explorer na may plate number po na N C G four six
Akin na yung lisensya mo.
Sir, hindi ako nagkakamali.
two.
Akin na yung lisensya mo.
Hindi maaari.
At
Akin na yung lisensya mo.
Ako, nasa lugar ako.
Akin na yung lisensya mo!
Umiiwas, umiiwas na ako sa inyo.
Akin na!
Kaya mo, galit na galit.
Titignan ko ang lisensya mo. Nakadrugs ka pa.
Oh, nakadrugs.
May mga sakay ako doon. Kahit videohan mo ako dyan, ikaw ang wala sa linya, papatayin mo ang pamilya ko.
Nakadrugs ha?
Akin na lisensya mo! Ginitgit mo kami, hindi mo nakikita yon?
Ano gigil? Ikaw, ikaw wala sa linya.
Pinatay mo kami ah! Ako wala sa linya dyan!
Sobrang tapang. Sobrang tapang.
Iiwas na nga ako niya sa iyo.
Akin na yung lisensya mo! Akin na lisensya mo! Nanginginig na ako sa'yo!
Nakakatawa yung mukha.
Akin na!
Hintayin na lang natin.
okay. Ah, actually, na- na-locate po natin yung registered owner po ng ah, Ford ah, Explorer, pero ito po ay tumangging uh, magpa-on air.
Ayun, siya pala yan.
Okay. Pero just to be fair about it, hindi porke siya yung registered owner, siya na yung nakaengkwentro, ha? Kasi hindi natin nalaman kung ano yung pangalan ng taong nakaengkwentro mo.
Sige po, opo.
Nakuha ba yung pangalan ng taong yun?
Hindi po, sir.
Hindi naman. Okay. Any rate, Julius, pwede mo bang s- ikwento sa amin yung punot dulo? Kasi of course, yung mapapanood mo sa video, parang may insidenting nangyari bago mangyari yung paninita sa'yo o panghihingi ng lisensya mo ng taong yon.
Opo, sir. Opo, ganito po yun, sir. Ah, bale, magkakasabay po kami, ah, southbound po, galing po kasi kaming Pasig. Ngayon po, eh, nasa, nasa outer lane siya, ako, sa, ako naman dito sa pangalawang linya.
Teka, saan kayo galing?
Galing Pasig po.
Anong kalsada yon? Kung alam mo yung pangalan ng kalsada, anong kalsada yon? EDSA ba yun? O C five, C five, C five.
C five. Opo, C five Taguig.
C five sa Taguig.
Opo.
Papunta kayong Pasig, galing kayong Pasig.
Galing pong Pasig. Ngayon po, eh, nakasabay ko siya. Ngayon po, parang may truck yata na, may truck na nakapark doon sa unahan. Nakalampas na po ako sa kanya. And napansin ko po si, si, si sir, Na para pumapasok. Pinag nilugaran ko pa siya. Ngayon mamaya, umabol sa akin, hinarang, hinarang ako kasi ginitgit ko daw siya. Nagpal, naglabas siya ng I D, kinakaway sa amin.
Mm.
Huminto daw ako at pulis siya.
Pero yung bang I D niya, na-confirm mo na I D police nga ng isang
Mm.
Hindi, hindi po.
uh, I D isang police?
Kasi, hindi po.
Anong I D yung nakita mo?
Eh, mayroon na siyang kinakaway sa bintana, sir. Hinto ka, pulis ako.
So na-confirm naman nila Odette kanina off-air na yung registered owner na si Fernando Cabuhat Junior, siya yung, siya rin yung nakaengkwentro mo.
Mm.
Okay. Bakit niya hinihingi yung lisensya mo? Anong sinasabi niya?
Kasi po, ipin- ipinaglalaban po niya, ginitgit ko daw siya. Kung tutusin po, ako nga po yung nagitgit sa...
Hindi, bakit niya hinihingi yung lisensya mo?
Hindi ko po alam sa kanya.
Titikita ka ba niya o kaya niya kukunin lisensya mo dahil yun ay parang uh, titikita niya, titatago niya lisensya mo, bibigyan ka ng ano, uh, resibo. Anong balak niya? Hindi mo tinanong.
Yan po, hindi ko po alam, sir. Basta po.
Okay.
So, gitgitan sa kalsada, hindi natin alam kung ano talaga, kung nanggitgit ba talaga tong complainant o hindi. Pero dito tayo sa aksyon nitong nagpakilalang pulis. Nagpakilalang pulis ha, hindi natin sinasabi na pulis siya, pero uh, kung umasta siya dahil nagpakilala siyang pulis, kunwari siya ay person in authority. Okay? So, i-assume lang natin, i-explain ko sa inyo, i-assume natin na hindi siya pulis at i-explain din natin, kunwari pulis talaga siya, yung si Mister Kabuhat na yon. Um, unang-una, uh, kahit na sino man yan na civilian man yan na nakakaengkwentro natin sa kalsada, hindi natin maiwasan. Meron talagang mga mainitin ang ulo, no? Kung sa Bisaya tawag namin putong. <laughs> Putong tawag namin diyan, no? Uh, talagang ano, kunting ano lang, uh, dapat yan hindi nagka, hindi magkakaroon ng baril eh. Isa yan sa dapat uh, tinitingnan kapag uh, kumukuha ng neuropsychiatric exam as requirement ng uh, uh, pag-apply sa sundalo, pag-apply sa police, pag-apply sa license to own and possess firearms. N P, dapat uh, hindi kamas-kamasin dahil delikado yung kagaya niyan. Mapapaaway lang ng konti. Nako, kung may dalang baril, baka nanuntok na yun o kaya kumalabit na kaagad. So, yung kanyang ginawa, hindi tama yon. Ha? Kukunin mo yung lisensya. Ewan ko lang si Mister Kabuhat kung talagang uh, siya ay pulis o kaya ano, ha, nagpakilalang pulis para may authority, pakilala ka agad. Tapos nang bintang pa. Anong bintang niya? May basis ba yun? Namula ang mata mo. Nako, namula lang ng mata. Nakadrugs ka pa. Yun kagad ang akusasyon niya. Di ba? So, hindi tama yun dahil, alam nyo, yung mga drivers natin dyan, ang iba gumising ng madaling araw, uh, laging naalikabukan, mainit. Siyempre, mamumula ng mata, normal yun. Ngayon, kung nakadrugs yan, i-drug test mo. Ha? Di ba may breathalyzer nga, kung lasing man yan. I-prove mo muna uh, kung tunay bang lasing, i-breathalyzer mo. Kung nakadrugs, i-drug test natin. Ika pa nga eh, hindi pwedeng basta mo na lang akusahan tapos uh, desisyon na na kaagad, i-judge mo na kaagad, no? Ikaw na rin ang maghusga na ang tao na yan ay nakadrugs at may kasalanan. Alam mo yung gano'n, yung mga siga na yon. Culture of impunity na yon eh. Wala tayong kinikilala na batas. So sabihin natin siya ay sibilyan, hindi tama, siyempre. Sino ba siya na mag-impersonate ng isang pulis? Tapos ngayon ay kukunin niya ang lisensya. Anong basis niya sa pagkuha ng lisensya sa kapwa niya motorista? Sabihin natin, tunay na pulis, hindi pa rin tama. Dahil unang-una, hindi naman siya duty. Pangalawa, walang klarong basis kung dapat ba talaga na uh, kuhanin niya ang lisensya. Mayroong rules dyan eh. Ah, kung isurrender mo ba ang lisensya mo, hindi. Pwede kang tikitan, pero hindi mo kunin ang lisensya. Kung sa akin yon ay mag-away kami, hindi mo, po, mo pwedeng kukunin ang aking lisensya dahil may karapatan ako. Eh, kung kukunin mo ang aking lisensya, habang nagda-drive ako, pagdating sa unahan, kung may pangyayari, wala akong lisensya. Di ba? Of course, mayroong specific uh, rules and regulations tungkol sa pagkumpiska ng lisensya. Okay? Pero, nako, sobrang siga naman yun si Kuya. Hindi, hindi tama yun na idaan natin sa lahat ng uh, panahon ang, uh, i- kumbaga, init ng ulo ang pairalin natin. Mainit na nga panahon, init pa yung ulo mo. Dahil, disgrasya abutin natin. Kasi kung ang katapat mo, kagaya mo rin na siga, at ang ilabas niya ay hindi lisensya, baril, eh ano kaya mangyari? Parehas kayo mainit ang ulo. Ah, delikado, kuya, kawawa naman yung pamilya mo na sinasabi mo dapat mong sinisave dahil sa iyong paratang na uh, ikaw ay muntik madisgrasya. Uh, kung totoo man yon, siguro dapat mag-intindihan. Wala mang nangyari, walang nagasgas na sasakyan, at uh, wala namang tipong klaro na verifiable evidence na may crime na nangyari o mayroong violation na nangyari, o hindi po natin bawian o tanggalan ng lisensya yung kapwa natin motorista. So, sa aking palagay, lugi <laughs> dito, sa, lalo na sa Court of Public Opinion, lugi itong si Mister Kabuhat yung nagpakilala na pulis, di umano, na naniga sa kapwa niya motorista. Hindi pwede yon. So ano ba yung aral natin dito? Isa. Unang-una, eh, para sa akin, tama yung ginagawa ni Kuya Driver na dinokumento niya dahil malugi siya sa narrative, no? At uh, isa pang aral na makukuha natin dito, sa panahon ngayon, lahat ay reporter. Na, lahat ng mga tao, reporter. Uh, nag, uh, parang T V patrol, no? Patroller. Ang nagpauso niyan, patroller, ha? No, sa A B S C B N noon. Dahil lahat ay may dalang cellphone o kaya lahat ng mga sasakyan, i-assume mo, mayroon yan na uh, uh, camera on board. Nako, maging maingat tayo dahil madokumento tayo tapos nata, nasa wrong, sti- wrong side of the story tayo. Andun tayo sa side ng mga siga, side ng abusado, side ng mga maangas. Ay nako, kawawa naman yung ating pamilya, madamay doon. Mabuli ang pamilya pagdating, lalo yung mga bata, mabuli doon sa school. Ah, ikaw pala yung anak nung bully ni, uh, ikaw anak ka ni, akin ang lisensya mo. May kanta pa naman yan. Ah, si Sean Al. May nakita ko, nakinanta niya yan. So, uh, mga kaibigan, mga kapatid, Christmas na ngayon, dapat pairalin natin ang pag-iintindihan. Ah, hindi pwedeng idaan sa paniniga. Lalo na, lalo na to, mga bagong graduate, mainit ang ulo. Dumain din ako dyan, mga bagong graduate. No? Kung mainitin ang ulo natin, bagong graduate tayo, lahat na lang gusto, para tayong feeling natin Superman, na masosolve natin ang mga problema. Pumapapil tayo o nangunguna tayo sa mga insidente na ganyan at napapaaway tayo. Nako, kawawa naman ang ating serbisyo. Masasayang yung ating buhay sa walang kwenta. Mamamatay ka sa walang kwenta, hindi service related. Okay? At kung mayroong nasasawi dahil sa mga insidente ganito, wala rin kwenta kamatayan yun. Kawawa, again, kawawa yung mga kapamilya nung naghahanap buhay. Kagaya ni Kuya, halimbawa, madisgrasya ang kagaya ni Kuya na isang ordinaryong mamamayan, driver, naghahanap buhay para ma, uh, maitustos ang pamilya, tapos masaktan o mamatay dahil lang sa walang kwenta na away na gaya niyan. So again, ang para sa akin, pairalin ang pag-intindihan. Huwag po nating uh, gamitin kung mayroon man tayong puwersa o mayroon tayong uh, capability na manakit ng tao, tayo ay nasa serbisyo militar o sa pulis, o tayo ay may kapangyarihan, huwag natin gamitin yon para lang sa mga away na pangkalsada, pangkalye. Gagamitin natin yon to protect the people, not to bully people. Ah, yan ang reminder mula sa inyong lingkod bayan na isang musang. Merry Christmas! Ah, mag-happy-happy lang tayo, good vibes. Maraming salamat sa inyong pagtangkilik sa aking channel. Regards sa inyong mga kapamilya. Merry, Merry Christmas. Para pala sa mga nanonood na aking video, huwag kayong mahiya. I-like nyo yung dalawa kong channel. Ito yon. At ito yung isa. At kung nagugustuhan nyo, i-share ninyo. No? I-share ninyo, i-subscribe ninyo, at uh, makipagtalakayan kayo sa comment section. Maraming salamat.